How does it taste? Madam, how does it taste? Do you speak Tagalog?
Hindi ako papayag na ihiwalay ang Mindanao. Kasi tatlong star yan. 3 star lang yan. Babawasan mo pa ng isang star yan ng Luneta.
Sa akin, kung sino yung presidente, yun na yung para sa akin, yung nandyan na. Kasi yung Duterte, tapos na yung term niya eh. Yung mga tao, kung ako papapiliin, siyempre si Bongbong Marcos na eh, kasi nandyan na yan eh. Yan naman yung mga ganyan na mga tungkulin nila, hindi naman yan minamadali. Kumbaga, dahan-dahan lang yan eh. Nakikita naman kung ano yung ginagawa niya. Kasi ang tao kasi, kung ano yung sinabi ng Pangulo natin, gusto nila madaliin eh. Hindi naman yan minamadali eh.
Yun ang magic.
Oo, dahan-dahan lang yan eh. Parang ano yan eh. Parang naghahanap buhay ka. Pag hindi ka masipag, hindi ka yayaman. Pero kung masipag ka, yayaman ka. Ganun lang ka ano yan. Oo, nasa tao lang yan. At saka nasa presidente yan, kung talagang gusto niyang tumulong sa mga tao. Nasa isip lang niya yan, hindi naman niya pwedeng madaliin eh. Ang mga tao kasi, ang sinasabi nila, si Bongbong Marcos wala nagagawa.
Bukasan, okay na.
Pero sa totoo, nasa puso niya yan eh. Yung tibo na para siya makatulong sa mga mahihirap, nandyan lang yan eh. At saka kung para sa akin, yung mga sinasabi nila na sinisiraan si Bongbong Marcos, wala yan, wala silang magagawa, siya ng presidente eh. Yun lang, maraming salamat.
Marcos o Duterte, kuya? Sino?
Pareho lang.
Pareho lang.
Oo, pareho lang naman silang pinangalagaan tong Pilipinas natin eh. Eh Duterte, maganda rin naman. Napangalagaan niya yung mga drugs.
Ano naman ang nagustuhan mo kay BBM?
Naiwasan niya magkagulo magkagulo, magkagera. Yun ang nagustuhan ko rin sa kanya. Mahinahon siya.
Mahinahon siya, no?
Oo, mahinahon siya. Hindi pa bigla-bigla.
Gusto mo ba yung... Eh, yung Mindanao, gusto mo bang hiwalay yun o hindi?
Eh, palagay ko, hindi. Kasi isa lang naman ang dapat maging presidente natin. Bakit natin paghiwalay ang Mindanao na yan? Di ba? Eh, isa lang yan. Ngayon lang mangyayari yan. Sa loob ng ilang taon na nangyari. Di ba? Etong matanda na rin ako, 66 na ako, paghihiwalay pa yung Mindanao. <laughs> Isa lang naman ang lahi.
Bagay.
Pareho naman Pilipino, kaya lang mga Muslim yung iba. Di ba? Oh, pareho lang naman eh. Pilipinas pa rin dapat yun.
Alright, thank you, kuya.
Okay, thank you.
Happy New Year.
Happy New Year.
Chinese New Year.
Ano, Papa Binyi.
Sir, BBM o ano, Duterte?
BBM po.
Bakit?
Kasi po, marami siyang iniisip eh. Pagkat magulo na nga yung bansa natin, nagkakaroon ng global warming tulad ng earthquake. Lahat ng Pilipinas, gera. Russia saka Ukraine.
Ukraine.
Tapos nagkaroon pa ng Israel saka Hamas. Nagkakagulo na yung mundo, nagkaroon pa ng case ng COVID, nagkamalas-malas. Tapos may issue pa nga eh, China Sea sa West Philippine Sea. Sana po, mas maganda pa rin yung wala nang away, pag-ibig na lang dapat.
Alright, kaya BBM ka.
BBM pa rin ako. Kasi kahit ano naman eh, presidente pa rin natin siya eh.
Alright.
Pilipino pa rin tayo eh. Dapat magbigayan pa rin ng ano, maayos na pag-iisip.
Oh, tama. Pabor ka ba sa Mindanao, ihiwalay?
Sa tutuusin eh, hindi rin ako papayag eh. Kasi si Rodrigo Duterte lang yung nagsasabi na hihiwalay daw yung Mindanao. Kasi retired na siya sa trabaho niya eh, sa presidente niya eh. Eh, si BBM Marcos na yung nakaupo sa Pilipinas. Dapat siya lang yung magsasalita, hindi na si Duterte. Thank you very much.
Alright. Thank you very much, sir. Thank you.
Yan, ang nagsasabi isa lang. Mula nung may nagpresidente sa atin, ngayon lang nasabi na ihiwalay ang Mindanao, hindi magagawa yan. Kasi bakit nung presidente siya, hindi naman niya nagawa. Ngayon nga, hindi na siya presidente, ngayon lang niya sinabi tuloy. Di ba? Eh, siyempre, hindi naman papayag yan ng... Sa bagay, nasa presidente lang yan, hindi naman pwedeng hindi yan, gagawin yan kung ang presidente ang magsasabi na hihiwalay. Pero kung siya hindi na presidente, hindi na magagawa yan kasi pagbubutuhan ng mga tao yan. Eh. Pagbubutuhan ng taong bayan yan kung talagang kaya hiwalay yung mga medyo mga nakakataas sa atin. Pero kung isa lang yung magsasabi na ihiwalay, hindi pwedeng magawa yan kasi naku po, napakahirap siguro gawin yan.
BBM o Duterte, sino pipiliin mo?
Kung pipiliin ako, dahil ako taga Mindanao ako eh. Siyempre, ang pipiliin ko, yung nandito sa Luzon. Dahil ako mag Mindanao, sabihin ko taga Duterte ako eh. Eh siya Luzon na ako, kahit Bongbong Marcos na ako. Tahimik na presidente. Hindi magulo ng presidente. Maayos siya magdala sa mga tao niya. Ang kaso, ang problema, nakipagbangayan naman yung ex natin na hindi dapat mangyari. Pati yung mga anak niya tatlo, nadadamay.
Rodrigo Roa Duterte, nais niyang ihiwalay ang Mindanao sa Luzon at Visayas o sa Republika ng Pilipinas. Payag po ba kayo na hindi na ito maging bahagi?
Hindi ako papayag na ihiwalay ang Mindanao. Kasi tatlong star yan. 3 star lang yan. Babawasan mo ba ng isang star yan ng Luneta?
Ay, ibang vlog to, ibang vlog to. Kumakain pala si Madam ng ano, quick, quick.
May maganda pala dito, pre.
How does it taste? Madam, how does it taste? Do you speak Tagalog? Do you speak Tagalog po?
Opo, nagtatagalog ako.
Ay, grabe!
Pilipina ako.
Ah, Pilipino pala yan.
Pilipina!
Kala ko.
Wow, grabe oh!
Wait,
Agree po ba kayo na ihiwalay ang Mindanao sa Luzon at Visayas?
hindi.
At bakit ayaw niyo?
Eh kasi since na pinanganak ako, Luzon, Visayas, Mindanao na yung Pilipinas.
Mensahe niyo po kay President PBBM.
Sa kasalukuyang presidente, syempre, alam naman natin na feeling ko gagawin naman nila kung ano yung dapat para sa Pilipinas. At sa mga susunod na uupo na presidente, sana gano'n na lang, para sa lahat na lang, para lahat tayo masaya, di ba? Para lahat tayo guminhawa.
Hanggang sa muli sa mga susunod nating videos. Let's do this again! Let's go!